Dahil No Smoking Month ngayong Hunyo, dapat lang na maging aware tayo, mga bes, sa masasamang epekto ng paninigarilyo at paggamit ng vape sa ating kalusugan. Kaya tara, pakinggan natin ang mensahe ng ilan sa ating health champions mula sa local government units na talaga namang kampiyon ng kalusugan.
Magandang araw po. Ako si Mayor Dahlia A. Loyola, ang City Mayor ng Local Government Unit of Carmona. Sa pagdiriwang ng No Smoking Month, kami sa L G U Carmona ay buong pusong nakikiisa sa adbokasiya ng isang malusog na kinabukasang ligtas mula sa mapaminsalang usok ng sigarilyo at vape. Patuloy naming isusulong ang mga polisiya at programang nagpoprotekta sa kabataan at buong komunidad laban sa pinsala ng paninigarilyo at paggamit ng vape. Sama-sama tayong kumilos tungo sa isang smoke-free na Pilipinas.